Hello guys! Good afternoon! Tingnan mo yung mga, mga babae guys na nagrampa ng maulan. Ayan, tanungin nyo guys kung saan kami galing. Doon, nagpakyatot yung kami nung inaasam-asam ko na prutas. Hindi siya gaano-gaanong sikat na prutas, pero masarap.
Libre pa. Libre pa.
Ganyan, libre pa. Akitin mo lang nga siya. So,
Wala mo na dati na tayo mas ayam. Mura mo.
eto guys, nagpauran na talaga. Desidido talaga. Kaya, yan.
Wala mo.
Saan galing guys? Oh. Ayan sa Regine guys. Oh, ang sarap guys ng aming pitas ngayon. Tag-uran talaga. Mm. Mga tag-uran.
Ne.
Ayan guys. Oh. Hmm.
Bubo.
Kapresko guys, namitas kami.
Kamay ano ka di tao.
Ano naman?
Mm.
Kasama na yan dyan.
Kasama na nagpanik.
<laughs> Umakyat ako sa umakyat ako sa puno.
Patri jumurbo ko ka na naladang di sa.
Dai, baka may baka.
<laughs> Ayaw ko sa kanya.
Ano daw? Puro ka man ulog like mo naintindihan.
Dai.
Ewan ko sa kasama ko guys, oh. Sing tawa. Hindi malaman kung
Nasa daw ka.
tawa ng tawa itong kasama ko guys.
Baka may ano, naintindihan.
May
So,
Nainot pa sa, sa ulok sa istorya.
lapok.
maulanon kami dito <laughs> guys.
Igay isang patado.
Nanguha lang kami guys ng ano,
Tara dito pero dakol man arla bang
prutas na galo.
Galo.
<laughs> Ah, galo. <laughs>
Galo. <laughs>
Sige, ay, aubo na parang ako guys.
O yan, Chico pala. An ko magalo.
<coughs> Chumanguha pa ba kami ng bayabas?
Chico.
May plano pa silang mga bayabas guys. Bag ah, magandang hapon, magandang hapon. Uy, damputin ninyo yung hulog.
Hindi na bago pa man. Ah, bago pa ini.
Sayang.
Di man nalapa. Di man ka nalapa.
Oo.
Ano yan?
Ayan, mimitas kami guys.
Ano yung ulo? Nene, dito na sa baba. Tama.
Guys, busy sila guys. Mamitas kami guys ng oh, di ba?
Tayo ka tayo na iilin. Tama ka.
Ang sarap. Mamitas kami ng galo, purya usog.
Ano to? Ne, baka sana ne oh.
Ayan. Ha?
Alam mo din to?
Alin?
Itong galo.
Hindi ko alam to. Basta, hindi ko alam na galo pala to. Oh guys, namitas kami ng uh, prutas. Layas na prutas ito guys. Kumbaga, hindi ko alam kung ito, galo kung tawagin. Galo. Galo kung tawagin. Oh, maraming bunga guys. Mm, guys. Ayan.
Sana on, nasa poon, kanya maghintay ka. Kakadakul ta, tara sa taas ka na sana ta.
Umakyat ka na kasi kamo.
Di ko may umakyat sa taas ka na, umakyat ka na. Ya man niya ako makapanig, nasa sanga na si tita, saan man ako na
Meron pa sa sangang marami.
Ano kita tayo makapanig?
Sayang to, mga hulog na kasi ito eh.
Takay nakabarikit.
Ma, ano to? Matibay ang dahon nito.
Ang problema kanita, pagkababa.
Abala na manglumbitay kita.
Basta ka din na kayo makababa.
Oh, di ba guys?
Paano na nga rin?
Andito kami ngayon sa puno guys. Umuulan na guys. Kahit umuulan, nangunguha pa rin sila ng galo. Ayan.
Ayan na.
Diyan ka rin umupo.
Ang bala kayo, makasta ka din
Di man.
Oh.
Matibay ang puno nito, Lin. Ang sanga.
Oh!
Ang presko.
Oh! Sobrang na uga.
Ang presko. Magpauran na talaga tayo nito.
Ari! Oo. Oh, nakababa ko tayo. Ikaw na ba? Oh, tuloy mo na! Paano ko na yung kapak ko?
Ang galo guys. Mm, nagpaulan na.
Hindi na, punit ko naman yung ginawa tayo.
Ako magpauran na talaga. Mm, yan. Ayan yung aming napitas guys. Oh. Mm. Yapon, yapon.
Hindi sa mabago pa.
Yan guys. Uy, kadaming bunga. Purya usog. Yan guys. Oh, hmm.
Wow! Abi ko sumili ko pababa ka talaga nagbaba-baba. Nagturuan niya ako kaning galo dito sa kinuhaan tayo nagkakorpo niya ako ano.
Yan guys. Ang daming bunga. Oh. Mm.
Guys, nag-iiyak ko guys.
Mm. Mabuti hindi ka nakita sa camera. <laughs>
Oo, ya kami renta.
May naglubog.
Hipitas lang kayo.
Ano yan? Oh, magayilo-yilo na. Ikaw na kasi. Oh.
Ano na to?
Ang iba, panikon ta babaon minsan. Oh, tuta kada ko dito ta mga inubo.
Oo nga. Kaya nga sa taas eh, dakol.
Kasi nga darakulaon.
No.
Akyat nga tayo.
Panikon.
Akyat ako ha.
Kasi nga garo malibungon nga ni panikan.
May I try.
Darakulaon pa.
Video mo lang.
Baka ta mahulog ka ta. Ako na sana daw ta. Tabak mahulog ka ako na.
Tasi ate.
Magpa-practice nga tayo.
Ako ang dami ta magpa. Ay alat o di abutan.
Video mo ah.
Abutan ko na muna ini.
Yaps.
Yeah guys, may nagpantis. <laughs> Guys, siya po ang akyat ng puno para ma...
Ayan po guys.
Akyat lang.
Nasa na kaya?
Guys.
Di may, di kayo maruyo.
Hindi ako makadaan.
Amo rin tayo sir. Ano na tao?
Hmm.
Saabutan mo na tao.
Hindi.
Ilaw pa ang regine.
<laughs> Pupwesto muna ako.
Dai.
Oh.
Mhm.
Yeah.
Ulit na lagi. <laughs>
Hi!
Tara!
Jen!
Hindi ka na tinabis.
Tara.
Jen!
Ay!
Da ka na tanabis.
Ta!
Jen!
Ano? Ano magini?
Nakita pa ba ako sa cam?
Saan nga?
Rio.
Aray.
Hello, guys!
Hello guys, may <laughs> may, may nagkikiat.
May kabalang.
May unggoy dito, guys.
May kabalang.
We are also, guys. Nakita mo pa ako, Regine?
Rio ta.
Aray.
Lum
Atari si puro taga ano.
lumabog na ta. Lumabog na yung camera.
What? Ha?
<laughs> Udah na mailing.
Camera? Pabo ka.
Aray.
Dahon na mga litala dailing.
Ligay kami. Akin na nga yung cellphone ko.
Nailing nga ni dahon.
Matibay naman ang puno nito eh.
Matibay man talaga tadangan na ruyong-ruyong.
Hala, tago mo yung cellphone ko dyan sa plastic dyan.
Hala, wala na.
Lalata.
Akin na dyan.
Mm.
Iabot mo nga.
Tadalita, nagura na ta. Cellphone mo.
Guys, umuulan na kami dito guys. Naulan na na. Namimitas pa rin kami. Ayan. Ayan, namimitas kami. Tignan nyo guys. Hmm. Hmm. Namitas kami ng galo. Regalo na nga hulog man ang hinog.
Ako dyan, puro-puro ka na sa baba.
Ayan guys, oh. Ayan.
Pagkatid dyan na ulo.
Ayan. Ayan.
Tama, ano mo?
Wow. Di naman.
Yung mga sanga.
Di naman, Jean.
Bago kita dyan mahulog, matalong mo na ang mga sanga. <laughs> Pagulping sanga.
Eh, nahulog lang yan. Damputin mo.
Kaya magparapurot ka na dyan, ta. Huwag ko naman sana dyan.
Oh, di ba? Oh. Umulan na siya, guys.
Ta dyan ako sa tutungtungan ni tita, tayaw na ako dyan.
Mm. Umulan siya, guys. Pero ang dami pang bunga, oh. Oh. Di ba? Mm. Mitas kami, guys, ng galo. Masarap ito siya, guys, na medyo, ayan. Ayan. Mm. Maraming bunga pa, guys. Mm. Ayan. Maraming bunga. Sa gilid kami ng kalsada, guys. Mm. Ito pa siya, guys. Oh, marami. Mm. Oh.
Ha?
Ayan. Mm. Mm. Diba?
Dakol na dyan, takban na dyan sa puta, oh.
Nga. Oh, ang lalaki pati yung iba. So, di ba? Oh.
Tabaka, tabaka, paknay, tabaka.
Next time, guys, bayabas na naman ang aming pipitasin.
Bayabas naman ang pupunta.
Sa susunod, bayabas na naman. Ngayon, si Galo. Galo? Galo. Oh.
Dakila! Uli na, uli!
Ayan, guys, naglalakad kami, guys, sa maulan.
Uli! Uli!
Ayan.
Dalian mo, dalian mo!
Namitas kami, guys. Papakita ko sa inyo, guys, yung aming napitas mamaya, ah. So, presko, guys, nagpaulan kami, guys.
Hindi ka na ako umutang dyan. Dakila! Dakila! Dito na!
Mm.
Sis ka manong wala man sabi.
Super fresh ng uh, probinsya ka, guys.
Sabi ko tao. Mm.
Mamulot, mamitas ka lang dito ng mga prutas-prutas mga tumutubo.
Maganda. Mm. Pagbasa siya ba, magayunon siyang ilingon si Dakila, oh.
Mm. Tum pumayat na siya ngayon eh. No?
Mm. Puso, oh.
Puso ni Maria.
Ano sabi ko yan sa puso?
Saging.
Mga gaganda ng aking kasama guys. So, mm. Yung green guys, naka-green guys, maganda din yan.
Garo nagtataano na.
So hanggang dito na lang guys. Thanks for watching.
Garo painog ng batag.
Tinabubo na yan lahat ah, ating hugasan. Mm, yan. Mm. Ay, huwag mo, luwa-luwa yan.
Tata malinigon man sa nagilid mo sa tinampo.
O, diba?
Ababa.
Yan, yan.
Ilag mo sa nanti sa daga, te.
Yan. Sarap.
Managtubo na ini.